Pala ay dapat tapusin natin to. So tara. Tatapusin natin tong troll spinning tower. Let's go. So, kakalaro ko lang kanina. Then, nakapasa ko sa mga trollers kasi nakapag-wall hop ako. Wall flick ba yun guys o wall hop? Dami kasi no, wall flick, wall hop, wall... Ala, wait lang, di pa ako ready! Hindi pa ako malapit! Nakain guys nga pala ako ng ice. Dapat tapos natin to. Kailangan matapos natin ito guys. Ginawa ko yung trick dito guys. Kaso lang, namatay ako dun sa may laser kaiyamot. Mahirap din kasi kapag laser eh. May nagtatry. Nawala. Nasa taas na yun. Uy. Ah! Kaya mo naman. Guys, ano ba talagang mas magaling? Yung magsa-shortcut ka o hindi? Ano kaya mas mabilis? Magsa-shortcut o hindi? Binago ko na pala yung aking ano. Ang binago ko lang guys yung hat ko. Wait lang. May nagtatry talaga. Gawin kaya guys natin yung trick.
Nandun na ulit tayo guys, kakaiyamat eh. Pero guys, mahirap talaga mag-wall hop. Ilang try ako, ilang try pa talaga. Guys, mabilis kasi yun. No! Oh my God naman guys. Wait lang ha. Guys, nag-stuck po ako. Uy, wag! Wag yan. Okay. Wait lang guys. Oh my God, guys. Si ating bubugay. Guys, tara na mag-wall flick. Let's go! Paano ka mag-wall flick? Di ka naman marunong. Wall hop lang ikaw marunong. Let's... Ba yan? Bro! Bro, trinay ko yung ano doon. Tapos, ah? Besh, nasa pinakataas na ako. Ay, naku, guys. So, guys, huwag niyo itatry yon kasi pwede niyo naman guys itry. Pero bilisan niyo lang pag ano. Yes, guys, finally. Yes.
Habang tayo nag-ano, ikwento ko muna kung sino ako. Ay! Hala! <laughs> Wait lang guys. Okay guys. Ako nga pala si PCAD Gaming. At ang full name ko ay Prince Carl A. Lisay. Lang guys. At wait lang nga guys. Okay guys, nakaabot na tayo dito. Ako ay taga Philippines sa Batangas, sa Batangas, sa Padre Garcia, sa Padre Garcia, sa Pansal. <clears throat> At ako pinanganak ng August 2, 2020, 2014, 2020, loko ko. 2014, August 2. At may lima akong kapatid. Ay, apat na kapatid. So, bale, lima kami lahat. Okay. At isang ama at isang ina. Wala nga naman. Wait lang, tingnan natin guys kung meron. Okay, wala nag... Tro, let's go. Brother. Papakita ko na lang tayo kapag malapit na talaga tayo dun sa end. Okay? Promise ko sa'yo. Guys, ano ba yan? Yung troller, ayaw umalis. Ayaw umalis ng mga trollers, guys. Bre patapim, bre bre patapim, bre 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 patapim, bre patapim, bre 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 patapim. Shout out dito sa mga ganto-ganto. Anong ganto-ganto? Lahat ng naglalaro. Ha?
Kasama ba ito? Hindi na ba yan?
Ano? Ano? Okay guys, yes, nandito na ulit tayo pero dapat ma-clear natin all. Ang lito.
Angel. Guys, wag niyo babasahin. Wag niyo po babasahin, please. Yung kay Angel ba yon? Angel. Wag niyo pong babasahin, ha? Wag niyo po talaga. Sinusundan mo ba ako, Angel? Ayoko sabihin. Bad word yan. Angel, ano? U? Angel L U L U? Bre, bre, patapim. Lagi kita nakikita, bre, bre, patapim. Sa video. Lagi kang ano, so shout out sa'yo, bre, bre, patapim. Kay, pati kay Botak Sigma.
Hey, ang yellow, ginamit na naman. Ay, naman lalagyan.
Mama, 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 mama. Kuya, wag mo kasi iwanan doon yung yellow. Talaga namang ako'y yung troller talaga. Nalagpasan ko na kanina. Nahulog pa ako. Lo. Guys, wait nga lang. Gawin na lang kaya natin yung ano, yung trends na mga shortcut videos para sa mga troller, sa mga, para mas madali. Ang ano natin gawin ay dun sa ano. Ayoko na pala gawin. Kakaiba mo. Update ko kayo guys pag nandun na tayo sa may kulay red. Dahil hindi muna ako pupunta doon, magtatroll muna ako guys. Magtatroll tayo guys. Let's go. Bara, bara, patapim. Ay, sorry, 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 sorry. Gusto ko nang lumitaw. Gusto ko nang lumitaw. Ayoko na pala guys dito. Boring na. May kasamang iba. Uy! Hindi, I mean, may kasamang iba yung taong yun. Ayoko nang may kasama, guys. O guys, cut na muna natin. Update kita kapag nandun na tayo sa may gun. Pob, yung hindi ka trinol, pero ano, dun sa may kulay blue na parang stairs, doon ka tinirol. Kaiya mo siya. I mean, dun sa pinaka dark blue, guys.
Di ko na na-open yung ano gawa ng red. Nakalimutan ko na red na nga pala. O sige guys, bye muna. Yan, deserve mo yan. Nahulog siya tuloy. <laughs> So guys, nandito na tayo sa red. Tapos nahulog ka pa, di ba? Yun ang nakakaimot eh, yung mahuhulog ka. Okay, saan ba yun? Yun, doon na yun, guys. Wait lang guys, punta lang. Pag nasa doon tayo sa parang rainbow na pas... Guys, nandito na tayo. Walang troller. Magaling, maganda, super. Dito na. Tingnan natin sa taas. Okay, wala din. Wait lang guys ha. Guys, di na ako kinakabahan. Yun yung nakakaiyamot na part guys. Eh, ganun. Ganun yung nakakaiyamot na part. Kaya mag-shortcut na lang tayo. Alam nyo ba yung nasa isip ko, ha? Yan ang gagawin natin. Okay, wait lang. Guys, nandito na tayo. Kung anong alam nyo ba ang gagawin natin? Wait lang, guys. Lo! So guys, kapag ganyan, bilisan nyo agad ang gawa nyo. Kasi malamang ano, magre-reconnect kapag mas matagal ka pa. Okay. Yan na, nagawa na natin guys. Ganan. Oh my God! Oh my God! Sheesh. Please! Please! Guys? Yoko na. Leave na ako. Guys, that's all lang. Bye-bye! Mag-subscribe kayo. Mag-subscribe kayo, mag-like kayo, mag-comment, mag-share nyo, i-click nyo yung notification para lagi kayong update sa aking mga videos. Bye-bye!